Nawala sa isip kong mag-reload na deactivate tuloy yung Globe number ko. So, paano na yung GCash account ko? Paano na yung GStocks, GFunds, GCrypto? No problem yan. Pwede naman mag-recover ng account. Madali at mabilis lang. Dahil magpapalit ako ng number, click ko itong switch symbol. Ayan, confirm ni GCash kung mag-switch ako. Click proceed. Ngayon, two choices. Dahil gusto ko magamit yung old account ko, click recover account. Dahil fully verified ako, sundin ko itong instructions. Uy, may paalala. Take note ha. Okay, accept. Ayan, enter lumang number at M PIN. Enter personal information. O, get ready para sa selfie. Tapos, bago na ang GCash number ko. Ayun na naman yung paalala nila na fourteen days. Pero wala pang isang minuto, may text na ako na transferred na ang GInvest ko. Bilis, di ba?
Ibig kong malaman ang inyong tirahan, nais kong makilala ang